Hello guys, welcome back to the channel. My name is Jun Mahinay, Batang Bungo Ghost Hunter. Welcome back to the channel. Kung bago ka lang sa channel ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe. Batang Bungo Ghost Hunter. Ayan guys. Pasensya na, ngayon lang po ako ng vlog guys. Busy-busy sa trabaho guys. At saka, hindi ko alam na ipapatuloy ko itong pag-vlog ko. Hanapin natin si John. Guys, si John. Ang duwende na nakatira sa Kulso. Kaya guys, samahan niyo ako guys sa Batang Bungo Ghost Hunter. Oras na. Tingnan ko yung oras guys ha. Tingnan ko yung oras guys. Anong oras na? Alas 10. Alas 10 ng gabi, guys. Kaya hanapin natin ang bahay ng duwende. Ang kaibigan kong duwende. Guys. Kung bago ka lang sa channel na ito guys ha, huwag mo kalimutan mag-notification din. Tingnan natin yung kaibigan si John. Kaya guys, sa susunod na vlog ko guys, pupunta tayo sa mga ibang lugar. Tayo sa Baguio guys. Kaya guys, lalakarin natin, iikutin natin tong lugar na to guys ha. Welcome back to channel guys. Kung may nakita akong duwende dito guys, reripin ko. Tingnan natin ang lugar.
Wala naman ganong dumadaan dito guys. Ang kaibigan natin duwende. Hello mga kaibigan. Ayan guys. Mga kaibigan natin duwende. Ayan. Ayan. Ikutin natin ito guys ha. Kung bago ka lang sa channel na to, Batang Bungo Ghost Hunter 13. Ayan, tingnan natin yung mga lugar. Ayan, mga kulso, malalaki. Ba, lumalaki. Mga kaibigan, pwede ba akong magkaibigan sa inyo? Yan, tingnan natin din yung mga, ikutin natin mga lugar. Kaya guys, ano eh, pupuntahan ko sana sa Malabon kaso busy ako sa trabaho guys eh. Kaya pasensyahan nyo ako guys ha. Tingnan natin yung mga lugar guys. Baka may mga sawa rito guys. Pasensya na kayo, ngayon lang ako nag-vlog guys ha. Tingnan natin yung mga kanal. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Mga kanal oh. Oh, Tingnan mo guys oh. Ang laki ng pulso natin. At lalakaran natin yan guys. Tingnan natin sa mga lalakbay natin sa mga lugar na ito. Tahimik na lugar. Napaka creepy ang lugar. Tayo maghahanap tayo ng abandoned bahay ha. Sa mga lumang bahay. Oh. Tingnan natin guys. Puta na lang, may ilaw tayo. Oh. Sa Malabon guys, hindi ako nakapunta kasi busy ako sa trabaho guys. Kaya yon, busy-busy ako sa trabaho. Kaya hindi ko alam, patutuloy kong pumunta sa Malabon eh. Nung karaan linggo, naghahalahangin ako. Tingnan natin mga lugar dito. Guys, kailangan ako pumunta sa Malabon. Galing ako sa Monumento, sa Caloocan. Para maghanap ng bibili ng motor. Panibagong motor. Punta natin yan guys. Yan. Napaka-trippy ang nadadaanan natin guys. Walang katao-taong gaano dumadaan dito. Yan. Oras na alas 10 bago mag alas 11. Guys. Lakarin natin ito guys ha.
Yung kaibigan natin duwende, guys. Sana makausap natin siya, guys. Ang kaibigan natin yung duwende. Kaya nga, pupuntahan natin ang bahay ng duwende. Ano? Guys, kung bago ka lang sa channel na ito, mag-like, mag-comment, mag-share sa Batang Bungo Ghost Hunter. Sana please, please, tulungan niyo po ako para mas mag-subscribe niyo ako, please. Nagmamakaawa po ako para lumaki naman ang subscribe ko. Hello mga kaibigan duwende. Sana mag-aalay tayo ng kahit mga tatlong itlog, kahit ng mga tsokolate. Kakaibiganan natin sila. Gusto ko makapagkaibigan sila. Si John hindi na bumabalik. Ang kaibigan kong duwende. Ikutan natin to guys ha. Lakaran natin. Wala naman akong nararamdaman dito guys. Iikutan natin to guys para makita yung lugar na to. Kaya guys, kaya nga puntahan, ikutan natin talaga to guys. Kaya guys, tayo ay pumunta tayo sa para ma-vlog. Titignan natin yan si John, kung makakabalik ba si John, ang aking kaibigan ko yung duwende. Kaso hindi na siya bumalik, matagal na. Hindi ko alam kung makakabalik ba siya kaibigan ko yung duwende. Kaya iikutin natin itong lugar na to.
Kaya guys, ikutin natin ito guys. Napaka, ano, makapal yung mga damo ito. Kaya pupunta natin sa abandon, naghahanap po kasi ako ng lugar na abandon. Kaya antayin-antayin niyo po, maghahanap tayo ng abandon na yung walang mga matitirahan. Yan guys. Tingnan natin baka may mga ahas dito. Kasi meron dito mga ano. Sana napakita ng white lady. Ay, di ko pinapangarap yan. Guys. Puntahan natin ito guys. Dito sa mga damo dito, may marami mga ahas daw dito eh. Kaya puntahan natin ito guys, ikutin natin to sa lugar na ito. Kasi may Davao guys, marami daw mga aswang dito sa Davao. Sa Aklan, marami din mga aswang. Balita ko daw, mga galing probinsya, napupuntahan dito yung mga aswang para magkalat sila. Yan. Ikutin natin guys ha. Kasi mga aswang kasi guys eh, malakas ang pangamoy nila eh. At nila pinapahigan yung mga katawan nila yung puro ano, langis. Kaya yung mga langis niyan eh, yun ang pinaka energy, pinaka malakas na kapangyarihan nila ang mga aswang. At tiktik, manananggal, tikbalang. Yun. Ikutin natin ito guys. Tabi-tabi po. Guys, tingnan natin mga lugar. Baka may mga ahas dito eh. Guys, baka mga ahas dito guys. Medyo kinakabahan din ako.
Mapaka-creepy yung lugar. Puntahan natin ito guys. Mapakadaming mga nagtatago yung mga ahas dito. Guys. Guys, pasensya na kayo, nailang ako na makapag-vlog ha. Gusto ko sana tuloy-tuloy kasi naghahanap kasi ako ng abandoned bahay eh. Kaya nga tayo ay sisipagan ko mag-vlog. Guys, pasensya na kayo guys ha. Kasi iba-ibang uri kasi mga elemento guys eh. Engkanto, duwende, encantada, iba-ibang mga elemento yan guys. Engkanto. Napaka-trippy ang lugar na to. Kaya guys, wala pa tayong nakakahanap ng elemento. Malapit na mag alas 11 guys. Titignan ko yung cellphone ko guys. Tignan ko yung cellphone ko. 10:20. Medyo maaga pa. 10:20. Bali, dalawang cellphone ko dito. Yung isang GoPro ko cellphone, pinacharge ko, lobat na. Guys. Kaya yun guys, bibili tayo ng mga kompletong gamit. Pag na malaki-laki ng sahod sa YouTube guys. Balikan natin to yung bahay ng duwende. Sana kakausapin natin siya. Sana makausap natin siya. Guys. Gusto ko silang kausapin kaso madadala tayo ng alay ng kahit mga manok na walang asin. Itlog na walang asin.
Kaya tara, ko tayo, mag-alay tayo. Kaya palitan natin ng duwende. Kaya guys, huwag mong kalimutan ang aking YouTube channel ha, Batang Bungo Ghost Hunter ha. Promise nyo sa akin, subscribe nyo ako ha, please. Mag-comment po kayo sa akin kung may baka may makakita kayo ng makakaiba. Hindi natin alam. Hindi natin alam, nasa likod ko yung mga elemento. Sa susunod, pupunta ako sa cemetery sa Linggo. Susunod-sunod ko na mag-vlog. Sunod-sunod mo pa mag-vlog para malagi kayo alam ko namimiss niyo ako. Sana po, suportahan niyo ako. Ang Batang Bungo Ghost Hunter. Suportahan niyo ako ha. Para tuloy-tuloy ang ating vlog. Hello kaibigan. Sana pagbalik nyo, magdadala ako ng alay. Ako po si Michael. Gusto ko sana makapagpaibigan sa inyo. Susubukan ko po para mag-alay sa inyo. Alam ko gusto ko niyong makapagkaibigan sa tao. Gusto rin sa inyo para makapagkaibigan tayo. Sana magkasundo tayo. Kaibigan, tabi-tabi po. Gusto ko sana makapagkaibigan sa inyo. Kung pwede lang po sa inyo. Ay, nabablog po ako. Nabablog po ako, kaibigan. Ito, ang dami ng mga ano, duwende. Hello, kaibigan. Kaibigan duwende. Sana gusto ko maging kaibigan sa inyo. Kaibiganin niyo po ako sa inyo. Gusto ko maging kaibigan. Ito, mapakalaki.
Kaya kaibigan, hindi mapapaalam ako, kaibigan. Susubukan ko mag-aalay ako ng itlog. Sana makita ko yung kahit na kagat o kaya yung mga ipapakita mo sa akin. Gusto ko sana magkaibigan sa inyo. Mag-aalay ako sana. Susubukan ko mag-aalay ako. Mga kaibigan. Sana, gusto ko sana magkaibigan tayo. Guys, hanggang dito na lang tayo, guys. Maraming maraming salamat sa kaibigan natin. Mag-aalay din ako ng kahit anong alay, tsokolate, kahit anong tsokolate. Kasi mga kaibigan natin sila. Gusto ko na marinig yung mga boses nila para magkaibiganan. Guys, kaibigan natin ito, guys. Mag-aalay tayo. Bye-bye! Paalam! Papaalam na ako, guys. Papaalam na ako. Paalam! Paalam, guys!